Shout out sa mga niyaya na hindi nakapunta.
Oo nga. Oo nga. Si Evelyn wala.
Ah.
Ah, pasensya sa
Malay.
Layo naman kasi ni ano.
mga...
Oh, malayo, medyo malayo eh.
Design.
Pero yun na may kuan. Ayan.
Sino?
Oh.
Thank you sa pa-dinner.
Sayang, sana si Teddy nakahawak man
Mm.
Si Monet din, sayang.
lang kay Ip.
Si Mars, Monet. Diba? Si Rona eh.
Si Ate, si Ate,
Mm.
Tinatawagan ko nga si Rona eh.
nasan si Ate?
Ay, sabi ko sa inyo eh.
Nandun si Ate.
Si Ate.
Kung kahapon pa ba naman, drawing
Wala si Ate.
Tapos siya,
Ba't nga wala
Tapos siya, siya ang
siya nag-set,
si Ate?
nag-set.
siya din na nag-set pa, ano.
Si Agnes.
Tapos hindi naman niya sinasagot.
Uy, kasi sabi ko sa inyo, kahapon talaga, wala tong ano, sauce yan. Walang sauce yung lechon sa kawali.
Malayo pa ba yung Rosario?
Sarap. Masarap.
Wala, may nagpapapicture na. Hello? Are we?
Akala ko.
Uy, may pusit pa.
Baka hindi na ano sa kanya, akala ko meron pa ang lechon sa loob. Ayun na pala. Kanino to?
Iyo.
Hindi ako Gerard.
May nilagay yan eh.
Teddy.
Hindi, meron na ako.
Ano? Oo, at
Ano?
Ano raw, ano raw?
Walang natira.
Hindi masarap.
Sarap, thanks.
Promise.
Masarap ng dinner natin.
Mm.
Perfect, na?
Ano? Ilang years? Sarap.
Three years.
Three years.
Three years tayo nagkita-kita.
After three years.
Ay.
December ulit. Uwi ka talaga?
Mhm.
Eh.
Ah, bago magsara.
Mm.
Sarado na nga.
Magsara ang telon. <laughs> Yun lang, sarado na pala.
Ay, nakakaiyak. Hindi, ano yung ganito yun?
Ah!
Sara.
Ay, sarado na nga.
Sarado na daw, sarado na.
Di pa, di bubuksan.
Hindi, bubuksan.
Ano nagsara?
Oh, bubuksan.
Ano nagsara?
Pwede naman buksan. Ano ba yung magsasara?
Ano nagsara?
Yung pinto.
Binto.
Baka naman may bubukas.
Ano ba yun?
Kasi may lumabas.
Hindi, may kakatok. Ay, may kumakatok. Kaya bukas.
Paano kaya katok doon?
Paano kayang katok doon? May kakatok daw, may kakatok.
Tatlong talpakan lang. Tatlong talpakan lang yun.
Okay lang pa. Pwede kayo. Hindi naman po kayo mag-dito pa ba?
Hindi.
Hindi na makauwi.
Nagbibideo pala rin.
Minsan lang to.
Pagbalik ko, bubuksan ko iyan, makita mo. Wala na.
Meron ba sa ano? Service charge?
Mars, pahinga.
Bigyan mo na lang ng
Pag yan ikaw nasabi sa'yo,
Ay, ito na lang pala.
ano, ng tip si kuya.
pag yan nabuksan, Ilan na yung kawali natin? Ililibre mo ko.
Kasi interesado sa pagkain.
Yon.
Uy, ilan na yung kawali natin?
Hindi, joke.
Ayos yan,
Dalawa.
Dalawa.
ayos yan.
Isa lang nandito.
Dalawa.
Ah, ito. Kawa, ito ba ito kawali?
Pinahabol niya.
Yung pinaka.
Tapos dalawang yung shrimp. Okay.
Huwag mo naman suluhin. Hindi na.
Ere, ere, oh.
Saan pa kayo uwi, ma'am?
Naku, malayo pa kami.
Wala. Nasa labak.
To sa ano to?
Malayo.
Shirt, ano?
US of A. Layo yan.
Mal-
Kano yan?
Hangus.
Magkano?
Hindi, yung yung tip dito.
Masarap talagang kumain kapag libre, no?
Go.
Ayun, no?
Pero mas masarap ito yung yung pinuntahan natin to na, Je.
Libre. Oo, okay lang man sa, di ba?
Mm.
Kasama ko.
Ano, saan to?
As kesa dun sa mga
Saan to? Saan to?
Ay, hindi. Minsan may 15 din dito.
Ano?
anong name nito?
Jessa?
15% naman kasi.
Ah, Chesa.
Chesa, Walastik.
Oo, kasi pera naman talaga.
Chesa Walastik.
Pagka may SC ka na, parang yun na yun, hindi na.
Sulit. Sulit ang
Halaga naman sila nila.
O kaya sinasama na nila.
So, ito daw ay Chesa. Chesa Walastik.
Nasaan yung chesa ng Achesa?
Chesa. Chesa Walastik.
Nandun sa palyo.
Sobrang hindi masarap.
Bakit?
Ah, kabaliktaran.
Wala na tira eh. Di ba iba may natita pag babalutin pa?
Hindi masarap?
Masarap.
Parang sarap bumalik dito. Maganda siguro sa ano, yung pahapon na ano, para kita pa yung view.
Oh, yung view dyan, no? Ayun pala ako, ano, ano, Sky Ranch, no? Sky Ranch ba yun? Yung may Chubibo, ano?
Ayun.
Saan dito yung ano?
Ganta lang. Bali, binayaran po yung lima mo hindi po yung Binawas pa po.
Ah!
Walo lang po yung
Ano yung ano?
yung lima pong
Ano yung hotel dito?
Ayun, ganda.